Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys ay ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga succulents ko na naging cluster at yung mga pinugot ko na naging cluster din. Ayon. So napakainit at alas 10 pa ng umaga ngayon at napakainit kahit maaga pa. So tingnan natin. Ayan, nasa 36 degree. So sobrang init talaga guys. Ayan. Maaga pa lang, alas 10 pa lang at 36 degree na. So ayan. So umpisahan na natin. Ayan. So dito, ayan. Ito guys, si Pumiris. Ito siya. Iisang puno lang to siya guys at marami siyang baby. Pinakita ko na din to sa inyo minsan. Marami siyang baby na lumabas doon sa gilid ng kanyang mga rosette. And then, yung pinaka-mother dito sa gitna, yung pinaka-rosette dito sa gitna guys, nabulok siya. Nangitim siya. Katulad halimbawa ganito, nabulok siya. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung nabulok na parte and then iniwan ko yung mga babies. So, ang nangyari, ganyan na siya. Ayan. So, itong mga nag-dry, tulad niya, nag-dry leaves, ano yan, yung rosette pa yan nung mother plant. Ayan. So, yan. Nag-ano na siya guys. Ayan oh. Diba? Paikot yung baby niya. Ayan. So, diba? Kumapal siya. And ito naman si, ayan yung pangalan niya. Ayan. So, para siyang si, ano, Lola. Ayan. Pero yung kaibahan lang ng ano nila guys, yung kulay siguro, magkaiba sila. Kasi ito, para siyang may pagka-bluish. So, wala akong Lola kasi meron akong dating Lola, namatay siya. So, ayun, hindi na ako ulit bumili ng Lola. So, bluish ang kulay niya. Ayan. So, paikot din yung baby. At meron na din akong naipropagate nito. So, maganda din siya ipropagate sa dahon. So, ayan yung hitsura niya. And, ito, kariripat ko lang nito. Niripat ko siya kasi nung umalis ako, pagkabalik ko, ang dami niyang dry leaves. So, parang lumiit siya. Mas lalo siyang lumiit. At yung pinagtaniman ko sa kanya na pot ay medyo malaki para sa kanya. So, nilipat ko siya sa ganito. Ayan. Medyo mas maliit lang ng konti. Ayan. Malaki kasi yung pinanggalingan nito na pot. Ayan. So, niripat ko siya at umukay naman siya uli. Ayan. Ang pangalan niya ay si Kiserengiana. Ayun. Ang hirap banggitin ng kanyang pangalan. Ayan. And then, ito naman si Olivia. Ayan. So, ang dami din niyang mga itim-itim sa dahon kasi nga dinumog siya ng mga mites. So, buti na lang ngayon. Ayan, oh. Nawala na yung mga itim-itim. Ayan. Inisprihan ko kasi siya ng gamot. Dahil kapag hindi ko siya inisprihan ng gamot ay Ayun, lahat ng mga dahon niya mangingitim. So buti na lang, ayan oh, yung bagong dahon niya ay gumanda na uli. Ayan, nagiging fresh na uli. Dito banda mayroon pa oh, natira. Ayan. Dinumog siya ng ano, ng mites. Ngayong taon talaga guys, ang daming mites ngayong taon. Siguro dahil sa sobrang init ng aming summer ngayon. So last year hindi ko masyadong problema ang mites. Ngayon lang talaga medyo nag-struggle ako sa mites ngayong taon. And ito naman, kariripat ko lang din nito si Elegance. Ayan, si Elegance. Niripat ko siya. At ito, hindi ko pa napalitan ng bagong lupa. Si ano to guys, si Onslow. Ayan. Yung isang Onslow ko ay pinalitan ko na ng, ayan oh, nandito siya. Ayan, si Onslow. And then, nandito yung, ayan, hindi ko alam ang name niya. Ayan. Tapos, ito si Allegra. Ayan, tinanggalan ko siya ng mga dry leaves kasi ang dami niyang dry leaves, guys. Ayan, medyo nagiging fresh uli siya. Tapos, ito, kariripat ko lang din ito. Ayan. Si ano to guys, si Pulidonis to. Ayan, 'di ba maganda si Pulidonis dito. Ayan. Pulang-pula siya. Ayan. Galing siya sa ganitong pot. Ayan. Tapos, tinransfer ko siya sa medyo mas malaking pot para makahinga yung baby niya, maka-spread yung dahon ng kanyang baby. Ayan, naka-spread na nga. Kasi naipit kasi siya dito, katulad nito, ayan oh. Parang ganito yung dahon niya dati. So, naipit kasi, kaya nilipat ko siya sa medyo mas malaking pot at ganyan yung hitsura niya. Ayan. So, medyo nag-ano yung kulay ng kanyang mother plant. Ito. Mapula to siya guys eh. Ngayon medyo nag-ano siya. Medyo nag-green siya. Siguro dahil pinalitan ko ng bagong lupa. Ayan. Fresh kasi yung lupa. Kaya ayan, nagiging green siya. So normal lang yan sa mga succulents kapag nagpalit ka ng bagong lupa. Nagiging ano sila, nagiging green sila. Lalo na pag pinapalaki mo sila ng pinapalaki, nagiging green sila. Hindi sila kumukulay masyado. So ito si ano, si Pulilensiana na hindi ko pa napalitan ng bagong pot. So plano ko din to siyang ilipat para kasi marami siyang baby sa ilalim guys. Nagtanggal kasi ako dito ng dry leaves. So nakikita ko sa ilalim, ang dami niyang baby doon sa ilalim. Kaya kailangan ko na din siyang ilipat para yung baby sa ilalim makalabas ng maayos. Ayan, kasi naipit na din yung ibang baby dito kasi malaki na, di ba? Ayan oh.
So, ayan, si Polylindsayiana at si ito naman si Blue Elf. Bago ko siya niripat guys, alam niyo yung dulo ng kanyang dahon, yung tip ng kanyang dahon, nagpula-pula yan. So <laughs> ngayon hindi na siya pumupula, ayan. Nawala yung mga pula-pula sa dahon. Ayan. Si Blue Elf. So isang puno lang to nung pagkabili ko ganito, tapos meron siya mga baby sa ilalim. So ngayon yung mga baby niya sa ilalim, ganyan na. Lumabas na yung mga baby paikot. Ayan oh. Ayan, dumami na siya. Ayan, nagmukha na siyang cluster. At ito yung niripat ko na binidyohan ko kung paano ako magripat during summer. So ito siya. Ayan, healthy healthy pa rin. Ayan. So namumula din yung dulo ng kanyang dahon. Ayan oh. So ito si Crazy and Ryan. So hindi ko na yan pinakialaman guys kasi nung mga bandang April ko yata yan niripat nilagay dyan. So hindi ko na siya papalitan ng bagong lupa. So hayaan ko na siya until next year. So ayan, kumapal na siya ng kumapal. So maganda ang kulay niyan guys, nagiging parang violet or purple. Ayan. So dito katabi niya si Pink Frill. Ayan. So biglang nagbukahan yung rosette ni Pink Frill kasi diniligan ko din yan guys nung nakarang araw. Talagang binabad ko siya sa balde. <laughs> Ayan. Binabad ko siya sa balde kasi nga sobrang ano, tumitiklop na yung dahon niya tapos napaka-dry. Ayan. Talagang kulubot na kulubot na yung dahon niya. So binabad ko siya sa timba or sa balde na mayroong maraming tubig. So ayan, nagbukahan siya. So hindi pa yan siya tuyo guys, basa pa rin yan hanggang ngayon. So nandito yung Dusty Rose natin. Ayan, niripat ko na din si Dusty Rose. Tapos ito yung huli kong niripat na pinakita ko sa inyo, si ano to, si sino nga to? <laughs> Si Snow Bunny. Ayan. Ayan yung huli kong niripat. Tapos meron tayo dito si Dendra Gem. Ayan, tingnan ninyo guys. Nagiging parang bouquet na din siya oh. Ayan. Diba? Ayan guys, para na din siyang bouquet. Diba? Maganda ang kulay nito guys, para siyang nagiging orange. Pero ngayong taon hindi ko alam kung magiging ganun siya yung kulay niya kasi nga ano to siya guys. Pinalitan ko kasi ng bagong lupa at naglagay ako dito ng ano, ng fertilizer, kaya ayan, nagiging green na green siya. Si Dendra Gem.
So, ayan. So, ito naman yung pinugot ko. Ito yung pinakapuno and then pinugot ko yung head. So, ito yung mga babies na lumabas. Ayan, si Pinwheel or si Revolution. Ayan, dami niyang baby, di ba? Ayan. Tapos, mayroon din doon. Ayan, guys, ito din. Ayan, tanggalin natin. Ayan, ito last year. Dito tayo sa baba kasi ang init. Ayan. Ito last year, guys. Pinugot ko din to. So, ito ay pinakapuno. Ayan, si Cupid. Pinakapuno din yan, guys. Ayan, di ba? Nagiging cluster. Ayan. Nagiging cluster siya. So, iisang puno lang yan. Saan na yung pinakapuno niyan? Nandyan sa gitna. Ayan, oh. Ayan, kita ninyo. Ayan, ayan, ayan. Yan, guys, ang pinakapuno. Ayan. So, dyan galing yung mga babies na naglabasan dyan. Ayan. Tapos, meron siyang farina. Ayan. So, diba? Ayan, balik natin. Sobrang init. Ayan. Ito si Elaine, guys, oh. Ayan. Maganda yung kulay, diba? So, check natin uli si ano. Ayan, si Trumpet Pinky. Na pink pa rin. So, nagpipink talaga siya during summertime. Ayan. Si Trumpet Pinky. Kaya lang marami siyang mga ano, ayan, dry leaves. Sa sobrang init, yung dulo ng kanyang dahon, ayan, nagda-dry. Yan, hindi ko din siya pwedeng diligan ng diligan during summertime kasi nga malulusaw sila kung lagi ko silang diligan. Ayan. So, ayun yung mga ano guys, yung mga niripat ko ngayon. Ayan, mangilan-ngilan. So, nag-start na din ako magripat. Ito, ililipat ko pa to. Si, ayan yung pangalan niya. Ayan, lipat ko pa to sa bagong pot na ganito. Wala kasi akong pot na ganito ngayon. Ayan. Magkasing taas lang sila. Ayan, oh. Kaya lang, ano nito ay medyo ano siya. Ayan, ito pahaba kasi. Ito siya medyo pa, ayan, oh. Para siyang bowl. Pormang bowl. Ito siya parang pormang baso. Ayan, pahaba. So, ayun. And then, ito si Lilacina. Ayan, malaki na din siya. Maganda yung kulay ng kanyang dahon. And then, maganda yung dahon, guys. Ayan, purple siya. Ayun lang yung mga niripat ko. Ayan, meron pa akong kailangang iripat din. Katulad nito. Si Pulilense.
And ayun lang guys ang ating video for today. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. And thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo lagi sa aking video. Bye-bye! Ang init.